Liwat na nanao nin livelihood assistance ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga parasira sa Bicol, sa lindong kan saindang Special Area for Agricultural Development o B F A R SAAD Program. Kabale sa mga benepisyaryo ang Poblacion Fiber Folk Association sa Barcelona, Sorsogon, na nakaresibi nin twenty-one units nin fiberglass canoe type na bangka o kasko na may kasabay ng paddle. Nakaresibi man nin apat na toneladang seaweed propagules ang Biyog Aquamarine Fisherfolk Association sa Gigmoto, Catanduanes. Sigun kay Weng Briones, tagapagtaram kan B F A R Bicol, ini an Phase two kan B F A R SAAD Program. Ngunya na taon, two million three hundred eighteen thousand six hundred thirty-five pesos ang nagamit na pondo para sa nasambit na asistensya.
Bawat probinsya, bawat munisipyo, igwa po kaming inaapod na Community Development Officer. Itong mga identified na igwa kita, so may coordination po yan sa local government unit, and then um, upon coordination, uh, igwa po kitang mga, mga sinasubmit po ang L G U na kung siisay ang mga nag-qualify na benepisyaryo.
Apwera sa duwang nasambitang asosasyon, natawan man nin twenty-seven bags nin pre-starter feeds, one hundred eighty-seven bags nin starter feeds, three hundred fifty-two na bag nin grower feeds asin one hundred eighty-seven bags nin finisher feeds ang Fisherfolk and Farmers Association sa Guwa, Camarines Sur. Mantang thirty-two na units nin marine engines ang ipigtao man sa Dapdap Sabang Mabuhay Fisherfolk Association sa Bulusan, Sorsogon.
Ang B F A R Bicol po, ang pirmi man pong maawot is to help our uh, fisher folk ano sa panginginot kan samuyang regional director na si R D Ariel Pioquinto. Ang padagos man po ang samuyang uh, pagtabang sa satuyang mga parasira. Pero um, padagos man po ang pag-remind mi sa satuyang mga parasira na alagaan ang mga gabos na itinataong intervention kang gobyerno. Ta ang ang pagpauswag po kan saindang mga livelihood nakasalalay po iyan sa sa kooperasyon ninda. So kung paano ninda aatamanon itong mga mga interventions, mga mihuras na itinatao kang gobyerno.
Mientras tanto, obheto kan B F A R na maiangat ang kabuhayan kan mga tios na parasira sa rehiyon sa paagi kan pagtao sa mga ini nin suitable livelihood opportunities sa lindong kan SAAD program. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.